Okay, guys, let's debunk this major myth about autism. We need to stop assuming this. Yung pinaka-common at pinaka-nakakasira na sinasabi tungkol sa mga autistic, na parang wala silang empathy or walang care. Hindi totoo yan. Fact check. Madalas, ang mga autistic mas intense pa nga mag-feel ng emotions. Super sensitive sa feelings ng iba. Ang kaibahan lang, iba ang way nila mag-express and mag-process ng social cues. Hindi ibig sabihin na wala silang pakialam. Dito pumapasok ang tinatawag na double empathy problem. Hindi lang sila ang nahihirapan mag-adjust sa atin. Pati tayong non-autistic, may struggle din intindihin sila. It's a two-way communication gap. Instead na isipin na may kulang sa kanila, try nating intindihin ang communication style nila. Kasi for sure, genuine ang care nila, iba lang talaga ang delivery. Mag-effort tayo for better understanding. Huwag nating hayaang manalo ang prejudice. Ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa pagtanggap at walang sawang pag-unawa. Let's choose empathy over judgment, always.